Hello, hello, kapamilya! Yours truly, Ilona. So, for today's short video, konsumo sa loob ng dalawang linggo. So, ikot-ikot muna. And boom! Tapos na! Charot! So, hindi ko na po kasi binidyohan yung paikot-ikot ko sa loob ng supermarket. So, nandito na ito sa counter. So, ito po ay konsumo namin sa loob ng dalawang linggo. So, pang araw-araw po yan na kinakain namin. Hey, char! So, for today's video, ang masasabi ko ay salamat. Maraming salamat and more blessings and love, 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 love. So, shout out po sa pinaka the best na auntie po namin. Hello, Magang! Maraming maraming salamat po sa pagmamahal at pagbibigay. And okay, you are the best auntie in the whole world. The best familia. Siya po ay malaki ang puso, lalo-lalo na pagdating sa pamilya. So, bihira lang po may ganitong auntie sa buong buhay natin. So, we are blessed, grateful, and thankful kasi you're the best auntie. The best familia. Yan po ay ang Familia Cruz. So, yan, nagpapasalamat po talaga kami, talaga po kami ng sobra-sobra. Kasi, yan, dahil sa sobrang pagmamahal ay binigay niya po sa aming pamilya. And shout out sa cashier and baggers ng Robinson Supermarket. So, customer service, one hundred percent approved. Kasi hindi na po namin kinakailangan tawagin. Sila na po yung kusang lumapit para tulungan po kami sa aming pinambili dito sa supermarket. So, approve po yan, approve. So, dito lang po yan sa Robinson Supermarket sa Pueblo, Panay. Okay, branch. So, thank you, thank you. And always remember, guys, that family is the best. Number one, family. Na nandyan palagi po sa, sa buong buhay natin. And also shout out to my cousin, Janine. So, magkasama po kami dyan na grocery. So, thank you and I love you. So, I love you, ka-pamilya. So, always remember, Love is God. God is love. Okay, be positive, be happy, share blessings. Okay, hope you do like, share, and follow my page. Oh no, my page, no, my Facebook. Oh, char, anything. I really appreciate that. Big appreciate. Any reactions will do. And so, thank you, thank you, mga kapamilya. Thank you, thank you. Hope you have a nice day. God bless us all. Bye-bye. Sa susunod. Bye-bye po.